Hi guys, welcome to LarvetTV. Sa lahat po na nag-like, nag-share, nag-comments, maraming pong salamat sa inyo guys. Pakiclick na lang po yung notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Guys, panoorin nyo tong video na to. I-update na natin yung mga ibang tanim dito sa tiyuhin ko guys. Tara, let's do this. Hi guys, ito na guys, i-update natin yung mga ibang pananim ng tiyuhin ko dito. May bagong tanim dito guys, mga ano to, pipino. Ito guys oh. Ayan. Yung mga bago niyang pananim guys. Ano yan, pipino. Ayan oh. After fifteen days, ganyan na itsura niya guys oh. Ayan na itsura niya. Ito oh. After fifteen days, ganito na itsura niya. Tingnan mo no. Pagagapangin lang dito yan guys sa tali na to. Pa iaakit dito sa taas para malinis siya. Mga pipino yan guys. Mga bagong tanim ng tiyuhin ko yan, pipino. Tingnan mo yung lupa guys, oh, malinis oh. Tingnan mo. Oh. Ayan ang mga tanim niya. fifteen days na yan guys yung iba. Ito mga maliliit. Ano na lang yan, ulit. Kaya ganyan maliliit. Pero itong malalaki, ano na yan, fifteen days. Ayan mga itsura oh. Mga maliliit yan, mga inulit yan guys. Ayan oh. Ayan, yung iba maliliit. Ibig sabihin yan, inulit yan. Ayan oh. Tingnan mo. Tingnan mo ginawa oh, guys oh. Pinagapang na rito oh. Pinagapang na rito sa tali. Para umakyat siya dito sa taas. Ayan, nakagapang na siya oh. Yung iba kasing ginagawa, pag may space, dapat yan may balag. Pero kato, kasi ito, walang space. Ganyan na lang ginawa guys oh. Nilagyan ng tali oh. Ito nakapalupot guys, matibay ito. Dapat talaga ganitong gawin nyo pagka maglalagay kayo ng parang balag. Ganyan lang ginagawa nila oh. Tinalian lang dito sa ibabaw. Tapos pababa. Ayan oh. Tingnan mo, nakatayo na oh. Ganito lang ginagawa nila guys oh. Tatalian lang dito pababa. Mula ron, tali mo sa taas, pababa. Papunta rito, yan oh. Ganyan lang. Tingnan mo, ayan oh.
Mahaba yan guys, hanggang doon sa dulo. Tingnan mo yung itsura guys, oh. fifteen days pang, after fifteen days, ganyan na itsura niya guys. Ayan, oh. Tulad nito, oh, namulaklak na agad, ayan, oh. fifteen days pa lang yan guys. Ayan na yan, nag-uumpisa na yan mamunga. Ganyan, oh. Ay, may mga bulaklak na, oh. Ayan. May mga bulaklak na yan guys. Tingnan mo to, oh. Ayan, oh. Marami na yan guys. Tulad nga sinabi ko sa inyo guys, pagka kung wala kayong space, ganito na lang gawin nyo. Ayan, oh, lagyan nyo ng tali ganito, oh. Ganito lang gawin nyo guys, oh. Lagyan nyo na ng tali dito. Tali nyo dyan. Mula ron, umpisa hanggang dulo. Hanggang doon sa dulo. Ayan, ganyan ginagawa niya. Nilagyan lang tali, oh. Yan na ang pinakabalag niya guys. Diyan ang paggagapangin yan. Pipino. Ganyan ginagawa nila pagka walang space. Tulad nito, walang space. Kasi mga kabila nito, mga ano na to, eh, oh. Mga siling pansigang. Ayan guys, oh. Ito pa yung update ng mga binidyo ko dati ng mga siling pangsigang. Ito naman sa kabila, ito naman mga pipino. Tulad nga ng sinabi ko guys, walang space kaya ganito lang ginawa niya. Tinalian lang. Nilagyan lang ng tali, ayan, oh. Diyan ang pagagapangin niya. Ayan, katulad niyan, gumapang na, umakyat na, oh. Yan ang pinakabalag niya guys. Ganito lang ginagawa. Ayan, oh. Hanggang doon yan sa kabila. Ayan, oh, tingnan mo to, oh. Namulaklak na siya after fifteen days. Ayan ang itsura niya guys.
Yan. Tignan mo yung kabila, ganun din ginawa niya, tali lang, ayun oh. Ganito lang ginagawa niya guys. Pagka nga, tulad nga ng sinabi ko kanina, pag walang space, ganyan lang, ganyan lang para makatipid oh. Nanguha lang siya ng buho, tinusok dyan, tapos tinala, tinalian kabilaan dulo, ayun oh. Ganyan lang paggawa ng balag guys kung wala naman kayong space. Ayun oh. Ayun oh. Ayan guys. Ayan ang mga itsura niyan. Tingnan mo yung update natin yung mga talong guys, no? Namumunga na oh. Marami-rami na rin bunga. Ito na yung itsura ng mga talong guys. Yung mga pinapakita ko sa inyo dati. Kung paano padamihin yung mga talong. Ito na itsura niya oh. Ayun oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Andan, ang dami ng bunga guys. Ito yung mga Ito yung video ko dati na paano padamihin ang bunga ng ta talong guys. Ito na yan. Ito na ang update niyan. Ayan oh. Ayan, maraming bunga oh. Ang ganda pa rin tignan guys. Ayan, daming bunga guys oh. Ayan oh. Ayan yung mga talong niya guys. Ayan yung mga talong dito guys. Ayun oh, maraming bunga. Ayun oh. Ayan oh. Diba? Kaso lang guys, kaya hindi masyadong dumadami yan kasi pagka nakita nilang malalaki na, naalis na nila yan. Kumbaga pinipitas na agad nila para siyempre, tulad ng mga sinasabi ko noon, bibenta na agad yan sa palengke. Yung mga itsura guys, ayun oh. Ayan, talong oh.
Ayan, ayan itsura niya. Ayan itsura niya guys. Tignan mo, ipakita ko sa inyo yung magandang view guys. Malinis, malinis pa rin. Malinis pa rin yung taniman na to. Kukunti pa rin, kukunti lang yung kunti lang yung mga damo. Ito, oh. Yan ang view niya guys, oh. Ayan yung video ko dati na paano padamihin ang bunga ng talong guys. Ito na yung update niya. Ayan, oh. Malalaki na siya, oh. Ayan. Ayan, maganda tignan guys, oh, malinis. Ayan, oh. Tignan mo yung mga lupa, oh, hindi masyadong madamo. Katulad nga ng tips ko sa inyo dati guys, pagka nagda-, dapat pag nagdadamo, matanggal yung mga ugat ng damo. Kaya tingnan mo, tutubo man siya pero ma-, matagal bago tumubo. Ayan, oh. Maganda, maganda itsura ng talungan niya guys. Hindi mo lang makikita yung marami talagang bunga kasi pagka nakita na nilang pwede nang ibenta, pinipitas na agad nila yan guys. Bibenta na nila sa palengke. Ayan, oh. Ganda pa rin ang itsura guys, oh. Ayan ang itsura niya. Yan ang, yan ang update nung video ko dati na paano padamihin ang bunga ng talong guys. Ito na itsura niyan guys, oh. Ayan itsura niyan. Tingnan mo, ang lalaki ng bunga, oh. Oh. Palalakihin lang nila unti yan guys. Pipitasin na yan. Bibenta na uli yan sa palengke. Hindi sila nag-i-stock ng marami. Yung padadamihin muna. Ganyan lang itsura niyan guys, oh. Tingnan mo, ang daming bulaklak. Oh. Ayan. Ito, tingnan mo naman to. Ito, baba lang, oh. Yan itsura niyan guys. Oh. Ayun. Ayan, ang dami yan guys. Guys, hanggang dito lang muna. I-update ko kayo sa mga iba niya pang mga pananim. Hanggang dito lang muna guys.